Kasi kapag ka napag-uusapan po namin ng KimPau, ang dami-dami sa aming nagko-comment na natutuwa sa aming batuhan, sa aming pagbalangkas sa mga kaganapan ng KimPau. At meron din namang hindi nag-a-agree. Pero okay lang naman yon, kasama naman yun sa trabaho natin. At pagdating kasi sa social media, hindi naman natin, kumbaga, mapipigilan ng iba na magsabi ng kanilang saloobin at kumontra sa atin. Pero ito na nga, biruin mo, talaga namang ibang klase din naman itong KimPau, ano? Ibang klase din naman tong si Kim at saka si Kim Chiu at si Paulo Avelino. Nawala lang ng ilang araw si Kim, eto na, nag-bonding uli sila ng biking sa Cavite. Hindi ba? Talagang hindi papayag itong dalawang ito nang hindi magkita pagkatapos na hindi magkita, pagkatapos silang hindi magkita dahil naging busy nga itong si Kim Chiu na umattend sa, saan ba yon? Sa Seoul. Sa Seoul, no? Sa Content Asia. Tama ako, no? Sa Content Asia Award sa Seoul, sa Seoul, Korea. At nakita nga natin na hindi pumayag itong dalawang to na hindi magkita agad. At nakita naman ng lahat sa mga social media pages ang bonding lang na nagbabiking. Ang ganda-ganda ni Kim Chiu na nakakaloka, hindi ba? Nakasuot siya ng light pink na biking gear at ito naman si Paulo Avelino ay naka-black. Napakaganda ni Kim. Pinagtatalunan nga namin ni Dondon, ano ba to? Hapon ba ito na kinunan or umaga? Kasi si Kim, kung pag nagja-jogging yan sa madaling araw or kaya sa umagang-umaga bago siya magpunta ng It's Showtime kung saan siya regular host doon. Eh sabi ko, baka naman kasi sa hapon yan pagkatapos ng ganap ni Kim Chiu sa It's Showtime. Sabi ko ni Dondon, hindi, umaga yan. Posible naman. Siguro pagkatapos nilang mag-biking, eh ayon, pumunta na si Kim sa kanyang show. At sabi nga ni Dondon, baka daw, yun yung mga panahon na nag-taping ang It's Showtimes at ang pinalabas eh yung tape episode na. At malaya ngang nakapag-biking ng buong umaga itong dalawang ito, ang KimPau. At eto, additional information dun sa mga hindi, dun sa mga nag-aabang ng pelikula ng KimPau na dapat sana ipalalabas ngayong taong ito, na dapat sana November yata o December o October, malabo na yata po itong mangyari dahil ayon po sa adprom ng ABS-CBN, Next year na ipalalabas ang pelikulang ito dahil nga nagko-concentrate sila ngayon sa pelikula ng Hello Love Again ng KathDen. At napakahirap po talagang sumabay. Kahit sinong pelikula, kahit anong pelikula yan, kahit siguro foreign films, mahirap sabayan ang KathDen dahil talagang inaabang-abangan ito. At maganda naman ang naging desisyon ng Star Cinema na wag munang ipalabas, wag munang gawin ang pelikula ng KimPau ngayong taong ito at posibleng ipalabas ito January o kaya sa mismong Valentine's Day. O, di ba ang ganda-ganda, bongga. At wag po tayong mainip dahil magaling po ang AdProm at magaling ang creative minds ng ABS-CBN kung paano nila ilalabas ang kanilang mga pelikula dahil wala naman silang sumablay ng mga pelikula in the past. Kung meron man, siguro mga kokonti lang.